Card. Ito pala yung card. So, pwede pala mag-load sa GCash or kung may mga bank online.
Heto na ngayon ang bagong Pilipina, hindi basta-basta at kinakaya-kaya. Kaya buong mundo sa kanya'y humahanga. Sa ganda talino niya, siya ay bidang-bida. Siya ay super bebot, bebot.
Hi! Good morning to Kikiam T V. And ngayon po kasama natin si Lights On You. Yan. And subukan natin bumili nung sinasabi nilang R F I D or Radio Frequency Identification na kailangan na ng mga kotse ngayon, lalo na kung gusto, kung dadaan ka sa mga tollway, yung mga, uh, T P L E X, uh, na I A X. So, lahat po ng toll gates na dadaanan na pagmamayari ng San Miguel Corporation, uh, kailangan na natin kumuha ng R F I D para dito. So, it's just a simple sticker na yung usual na parang, uh, sa Share It, yung mga ini-scan lang. So, ang purpose po kasi nito, uh, dahil nga pandemya, para, uh, mas safe tayong lahat, no? Na hindi na magpapalitan ng pera, bigay. So, it will be cashless. Ang mangyayari, maglo-load po kayo sa ilang centers. Uh, ilalagay ko na lang po ito sa video later. So, uh, tara, samahan nyo kami mag-joyride.
Always spinning my head. It don't even matter what you think you said. 'Cause I got my eyes on you, watch out. Make a wrong move and you lose, no doubt.
Ayun mga kababayan, no? Ang haba ng pila dito. Kasi nga, Uh, nag-rush yung mga tao dahil up till November lang ang pagkuha ng R F I D. Uh, syempre yung mga iba dyan, mga taga Maynila na excited makapunta sa province, or yung iba naman na talagang uh, sa province na ang tirahan nila or may work dito sa Manila, no? Iba-iba po ito. So, ayun, haba, oh. Haba. So, yun, nakikita nyo yan, no? Pag nakita nyo yung ganyang traffic dito, uh, yan, pila po yan sa pag-avail ng ating Radio Frequency Identification o R F I D. Yan. Kaya nandito tayo sa old na I A X, no? Dito po nakapila yung ibang gusto mag-avail ng Radio Frequency Identification. Don't worry kasi sa right side naman, ayan, libreng-libreng makakadaan po yung mga sasakyan. And nasa left side lang yung mga kailangan pumila to avail the R F I D. Under, ano kayang sinasabi niya dun sa mga sasakyan dito? Tingnan natin.
Bali, iano niyo po dun mamaya, yung ibibigay yung card, tapos dito yung may code, tapos pipirma niyo po yun, sir.
Ah,
Papakita niyo, yung minimum po sir, three hundred na.
minimum three hundred yung load ng ano, R F I D.
Oh, para ma-activate yung ano.
Ah, to, ano to? Pipila pa lang namin to.
Pipila po niyo po sir, pakita niyo mamaya sa Skyway uh, na ano po, teller.
Ah, okay. Thank you, sir, ah.
Sige po.
Salamat. Ayan, ito yung form na binigay sa amin.
Ah, parang sa ano, no? Parang sa Jollibee.
Hmm, parang
<laughs> Kumbaga, parang mabilis. Since mahaba nga naman yung pila, kaysa isa-isa po tayong mag-fill out ng form doon. Ito, binigyan na ni sir yung mga sasakyan dito. So, it's Autosweep R F I D to go. Yan, no? Date of enrollment. So, today, ah, October twenty-five, yan. Customer name, mobile number, email address, ayan, model ng vehicle. Kasi nga po, ah, kumbaga, madedetect eh. Kapag may sticker ka na, ah, madadetect kung anong uri ng sasakyan mo, ano yung account, ano meron sa account mo, no? Yun po yung makikita dyan. So, color, conductor sticker, plate number, and ayan, may kasunduan na dapat tama at totoo. Ayan, ang nilalagay nyo po dito. Ayan, may R F I D sticker number. O, diba? Account number, yun.
Ayun nga po, sa, actually sa na-research ko mga kababayan, no? Just in case na masira yung ating R F I D na nakakabit na po sa inyong sasakyan, yung iba kasi nilalagay sa windshield, yung iba sa headlight. Uh, let's say sa hindi inaasahang ano, na-damage yung car mo, nadali yung R F I D, uh, papalitan daw po ito ng libre. So, okay naman pala, no? Ay, mga kababayan, no? Ganyan na naman pala yun. Uh, kinabit lang sa loob ng kotse. Ayan, ay sticker. Ayan. So, may San Miguel <laughs> Corporation, no?
Ang Autosweep ay dito po magagamit sa mga sumusunod.
So, ito siya, oh. Ayan, oh. May, may scan me. Ayan, oh. Card. Ito pala yung card. So, pwede pala mag-load sa GCash. Or kung may mga bank online, yung iba meron po, no? Sa GCash, at tignan nyo lang daw sa transportation. Yan, maloloadan nyo po siya doon. Kung ayaw nyo pumunta sa iba-ibang, uh, ganito, yung mga toll gate or ibang centers or bank para mag-load. So, only naman pala, kung nag-load ka ngayon ng, example, five hundred, wala naman po siyang expiry. So, ang activation po pala nito, uh, one hour lang naman na ang iintayin nyo. So, saglit na saglit lang. Kasi didikit lang sa loob, sa loob ng car. So, hindi hassle, hindi naman hassle. Okay lang pumila ng ano, I D. <laughs> So, ano masasabi mo? Kamusta naman?
Piniplex ko yung aking ano, tricep. Mabilis lang. Pag after na ikinabit itong sticker, R F I D sticker.
Oo.
So, mabilis lang siya. Hindi siya, hindi siya complicate, komplikado.
Ah, hindi naman hassle.
<laughs> Hindi yan ma-hassle.
Oo.
Mabilis lang. Parang dumaan ka lang, tapos nagpadikit ka ng R F I D, kinu-, kinuha lang yung mga info sa about sa vehicle, tapos nagpa-load, then okay na.
Oo.
After nun, pwede na ulit umalis.
Ayun. So, next road to Baguio!
Yes.
<laughs>
San-san pa nga ba makakabili ng Autosweep R F I D? Dito naman pwedeng magpa-load ng Autosweep R F I D. Pwedeng over the counter, pwede ding online. Ito naman ang website para tignan ang balance mo. Punta naman tayo sa Easytrip. Dito po nagagamit ang Easytrip. San-san nga ba tayo makakabili nito?
At dito naman po pwede magpa-load. Pwede ring over the counter or pwedeng online. And to check the balance, ito po ang website nila. Thanks for watching! Don't forget to like and subscribe Kikiam T V.